Magkakaroon po ng seremonya ang Davao City bilang pagdiriwang ng ika-isandaan at dalawamput anim na taon ng Araw ng Kalayaan ngayong araw. Inaasahang dadalo po dito ang mga matataas na opisyal ng lokal na pamahalaan na sasaksihan naman po ng mga Davaoenyo. Mag-update tayo mula kay Jaira Mondes. Live, Jaira!
Dayan, kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Yan ang magiging sentro ng one hundred twenty-six o pagdiriwang ng one hundred twenty-six Independence Day sa Pilipinas ngayong araw. Kaya naman dito sa Davao City, magiging simple ngunit makabuluhan ang mahalagang araw para sa ating mga Pilipino. Dayan, dito sa Rizal Park, a pavilion sa San Pedro Street, Davao City, gaganapin ang nasabing programa kung saan dadaluhan ito ng mga matataas na opisyal at department heads ng Davao City L G U, gayon din ng mga ordinaryong Dabawenyo. Kani-kanina lang ay nagsagawa ng rehearsal upang maging maayos at matiwasay ang programa. Nakahanda na rin ang security forces kagaya ng hanay ng kapulisan at sundalo, gayon din ang City Transport and Traffic Management Office o City T M O para sa seguridad at magiging daloy ng trapiko ngayong araw. Nandito na rin ang ilan pang mga empleyado ng L G U dahil kasapi sila sa magiging aktibidad. Uh, Diana, pangungunahan ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte ang programa ngayong araw. Diana, kita natin dito na all set na ang uh, nasabing seremonya ngayong araw at inihintay na lang ang pagdating ng Guest of Honor para sa programa. At yan ang latest mula dito sa Davao City. Jaira Mondeza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Daghang salamat, Jaira Mondes.